So yun nga po guys, ngayon is kukuha po tayo ng gulay. Yan. Para po may ulam tayo mamaya. Kasi ano naman ngayon eh. Domingo naman ngayon. Bukas may pasok na naman sa school, kaya kailangan natin magsumikap para sa pag-aaral natin. Sa mga tao na dadawn dyan, sige lang kayo. Diyan naman kayo naging masaya eh, sa mga pagdadown nyo. Basta ako, wala akong tinatapakan na tao. Yun lang. Gusto ko lang makapagtapos ng pag-aaral para matulungan ko yung magulang ko at mga kapatid ko. Yun lang ang hangarin ko sa buhay eh, yung makapagtapos ng pag-aaral. Makapagtapos na ako ng pag-aaral, siguradong magiging masaya yung magulang ko, mga kapatid ko, kasi ako yung panganay sa amin. So ako kailangan ko talaga makapagtapos. Yan ah, yung gulay na kinukuha ko. Ang tawag po dito sa Bicol, pako. Pako po yung tawag dito. Masarap po kaya itong ano, yung design po, yung may sabaw. Siguro yung mga video ko makaka-relate lang yun, yung nakaranas lang. Kasi yung iba, todo ano, todo down. Yung nakaranas na siguro. Sobrang init nga po dito eh. Layo pa yung nilakad ko. Layo pa yung bahay namin. Pumunta na ako dito para manguha ng gulay. 30 minutes ako naglakad pagpunta dito sa hanapan ng gulay dito. Maraming ano dito, maraming damo. Bakit kaya marami sa akin doon na tao? Wala naman akong ginawang masama. Wala naman akong tinatapakan na tao. Gusto ko lang naman ipakita kung anong buhay namin.
Nagsusumikap naman ng husto, nag-aaral naman po ng mabuti. Siguro, pag hindi na ako nakapag-aral, balang araw pagsisisihan ko. Kaya, habang may oras pa, aral lang ako ng aral. Kasi totoo guys, pag nag-aaral ako, hindi na po nag-aalmusal. Iniinom ko na lang po kape. Tapos aral na po. So, pag nag-aral ka po, mararamdaman mo talaga yung ano, yung gutom po talaga. Magugutom ka sa paaralan. Yung maisip mo na lang, hindi ka pa nakapagkain. Ganun. Wala eh, ganun talaga yung ano, sitwasyon natin. At parami natin itong ano, gulay na to. Matulungan ko lang yung mga kapatid ko, mga magulang ko, okay na sa akin yun eh. Kahit wala na sa akin matira, basta yung mga kapatid ko, yung mga magulang ko, mas maging masaya lang sila. Wala eh, ganun talaga yung buhay natin. Guys, kanina pa ako naghahanap ng gulay. Ito na yung nakuha ko. Pwede na siguro ito pang gulay namin. Mahirap itong hanapin eh. Kasi marami ding ano, nagugulay kasi nito. So uwi na ako kasi magtatanghalian na. Layo pa yung ano, lalakarin ko. Grabe yung init. 2 hours lang naman ako na ano, nabilad sa init. Sakit yung init dito. Pero yan, kakayanin natin yan.